Woo! Viral si Carlos Yulo. Ha! Laro ko to nung bata-bata ako eh. Hindi ko lang pinagpatuloy, sayang. Pero hindi pa huli ang lahat. Basta susunod na Olympic. Ha! Kailangan ko na mag-practice. Woohoo! Woohoo! Paikot-ikot dito sa may lamesa na to. Ha! Gymnastic ang laro ko nung bata ko eh. Yan. Ah. Ah.
Oh, anong pinagagawa mo?
Ha? Eh, mag-gymnastic ako.
Oh.
Yung, alam mo ba yung nag-viral na si Carlos Yulo?
Ah, yun, yun, yun.
Sa Olympic gold Double.
Maraming napalawan yan. Milyon-milyon na palanuhan yan.
Kaya nga, alam mo ba, nung bata ko, ito ang laro ko, gymnastic.
Oh?
Oo.
Sigurado ka?
Eh, wala lang sumusuporta eh. Pero
Sige, ako suporta sa'yo. Para pag ikaw naging nanalo, oh, Hati tayo.
Gold medalist, hati tayo. Ay, ikaw na magiging manager ko.
Oo, ako yung 80% sa'yo yung 20%.
Ganun?
Siyempre ako manager.
Ganun yun?
Oo. Sige, pakitaan mo nga ako.
Nood ka, nood ka.
Oo.
Dito.
Oh, yan, yan. Oh.
Ganun, ganun sa lamisa, no? Ganun, ganun.
Oh, sige nga. Sige nga, kung kaya mo yan. Oh.
<laughs> No, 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 no.
えええええええ。
哎呦我的妈！
Ano nangyari sa'yo?
Pwede ba isa pa? Oh no! Oh no, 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 no!